Guys, sabik na sabik na ang maraming Ginebra fans sa pagbabalik ni Justin Brownlee. Hindi lamang sa Gilas Pilipinas, kundi pati na rin sa kupunan ng Barangay Ginebra. Speaking of Gilas, may mga Ginebra fans na medyo nag-aalinlangan ngayon kay Scottie Thompson. Pangit ang performance ni Scottie sa Philippine Cup, dapat daw sigurong palitan muna ito ni Coach Tim Cone. Samantala, Game five na mamaya sa final series sa pagitan ng S M B at Meralco. Nakuha ng Beermen ang Game four kaya tabla sila ngayon sa tigdalawang panalo. Ang Bolts naman ang dapat mag-adjust dahil nakawala sa kanilang posas si June Mar Fajardo. Nagising na raw ang Sleeping Giant, sabi ng mga S M B fans. Kailangang makahanap ang Meralco ng sapat na voltahe upang kuryentihin ang seven-time M V P. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa unang tatlong laro sa final series kung saan ay nakuha ng Meralco ang dalawang panalo, dahan-dahang kumalat ang bulong-bulungan na nalalaos na raw si June Mar Fajardo. Nakatagpo na raw si Abay ng katapat kay Meralco rookie big man Brandon Bates. Nawala kasi ang dominasyon ni Fajardo sa ilalim sa unang tatlong laro. Ngunit sa Game four ay tila nagising ang Sleeping Giant sa katauhan ng S M B Center. Namuwersa si Abay sa shaded area at ipinaramdam sa Meralco rookie kung sino ang tunay na boss sa ilalim. Sinikap ni Brandon Bates na protektahan ang teritoryong iniassign sa kanya ni Nenad Vucinic, pero sa pagkakataong ito'y isang June Mar Fajardo ang desididong iligtas ang kanyang team na mabaon sa one three deficit. Nagtapos si Fajardo with twenty-eight points and thirteen rebounds sa Game four. Sa post-game interview, sinabi ni The Kraken, S M B deficit, hindi ang B P C ang kanyang naging motivation. Mahirap nga naman kung makakatatlong panalo na ang Bolts laban sa kanila. Although hindi naman imposible para sa isang team na tulad ng S M B na umahon mula sa one three deficit, sakaling natalo rin sila sa Game four. Tiyak na marami pa rin ang nakakaalala sa tinaguriang Miracle kung saan mula sa zero three deficit ay nakaahon ang S M B kontra sa Alaska Aces noong twenty sixteen Philippine Cup.
Nanalo ang Alaska sa Games one, two, and three, ngunit nakuha ng S M B ang Game four. At sa Game five, bumalik naman ang na-injured na si June Mar Fajardo upang pangunahan ang kauna-unahang team na nakabalikwas pa mula sa zero three deficit sa isang best of seven final series. Si Alex Compton ang coach noon ng Alaska. Si Leo Austria naman ang coach noon ng S M B na ngayon ay tumatayong team consultant. Anyway, ano ang dapat gawin ng Meralco upang muling makuha ang upper hand laban sa Beermen? Kailangan muling maramdaman ang opensa ni Allein Maliksi. So far, sa Game one lang siya nagpakitang gilas with his fifteen points. Ganon din si Raymond Almazan na may dalawang puntos at tatlong rebounds lang sa Game four matapos magtala ng seventeen points and thirteen rebounds sa Game three. Nasayang ang forty points career high ni Chris Newsome sa Game four dahil nawala rin ang shooting ni Bong Quinto. Kailangan ni Newsome ng tulong kung gustong manalo ng Meralco ngayong Game five. Si Chris Newsome ang pinaka-consistent na player ng Meralco sa final series na ito, kaya hindi katakatakang nasa roster din siya ng Gilas Pilipinas. Speaking of Gilas Pilipinas, paparating na si Justin Brownlee upang samahan ang ating national team sa Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa Latvia. Mahigit dalawang buwang naglaro si J B sa Indonesian Basketball League para sa kupunan ng Pelita Jaya. May blessing ng S B P at ng Barangay Ginebra Team Management ang paglalaro ni J B sa I B L. Sa salita nga noon ni Coach Tim Cone, para sa extra income ni J B at para mapanatili rin ito ang playing condition. Muling magsasama-sama ang pinakamahuhusay nating player para i-represent ang ating bansa na ang layunin ay muling makarating sa Olympics. nineteen seventy-two pa nang huling maglaro sa Olympics ang ating national basketball team. Mabigat ang misyong nakaatang sa balikat ni Gilas Coach Tim Cone at sa ating mga players, pangungunahan nga ni na Justin Brownlee, Kai Sotto at iba pa. Kasama sa tropa ang dalawang magkalaban ngayon sa finals, sina June Mar Fajardo at Chris Newsome. Mula naman sa Ginebra ay kasama sina Japeth Aguilar at Scottie Thompson. Heto ngayon ang inaalala ng maraming umaasa na magiging maganda ang kampanya ng Gilas Pilipinas. Dapat daw sigurong alisin muna ni Tim Cone sa roster ng Gilas itong si Scottie Thompson at ibigay muna sa iba ang karapatan at karangalang i-represent ang bandila ng Pilipinas. Ibigay sa mas karapat-dapat. Sa mas malinaw na salita, ibigay sa mas magaling na player ng kahit na anong team. Ginebra supporter po tayo pero kitang-kita naman ang lahat dito sa Philippine Cup ay wala sa kondisyon si Scottie Thompson. Lalo na sa semifinal series laban sa Meralco, halos hindi naramdaman si Scottie.
Ganito rin po ang sinasabi ng iba nating viewers na kahit Ginebra fan sila ay nakikita nilang baka hindi makatulong sa ating national team ang former M V P. Kung performance ang pagbabasihan, para po sa iba'y hindi karapat-dapat sa Gilas Pilipinas si Scottie Thompson sa ngayon. Hindi lang po ako ang nagsabi niyan. May mga Ginebra fans na mulat ang mga mata para di makitang sa ngayon ay wala sa kondisyon si Scottie Thompson. Kung may injury pa rin si Scottie Thompson ay huwag sanang itago. Huwag piliting isama sa Gilas roster ang mga player na hindi karapat-dapat. Mahusay si Scottie Thompson, ako na po ang nagsasabi. Mahusay siya noong mga nakaraang conference. Hula natin ay baka nadidisturbo lang ito ng kanyang back injury. Kung hindi pa siya tunay na magaling, sa ating palagay ay itsapwera muna siya dapat sa Gilas Pilipinas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, dakilang Grab driver. Asahan mo wala tayong fake news hanggang dulo. Sa iyo rin, Arthur Necesario, salamat idol. Sa iyo rin, Conrad Mart, marami tayong nakakapansin yan. Sa iyo rin, Julie Bundak, tama ka, mahusay pa rin si June Mar Fajardo. At sa iyo, kung sino ka man, shout out sa iyo, salamat sa iyo. Carlos Sunny Dacles at sa Dacles family, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.